Dito na tayo guys sa block ng kaibigan ko. So, pupunta na tayo sa may elevator. Hanapin natin. <laughs> Medyo naligaw akong konti. Pero okay lang. Nandito na tayo sa block nila. So, uh, hanapin na lang natin ay ang kanilang elevator. Hindi ko kasi sure kung dun eh. Baka dito banda. <laughs> So, yun guys. Dito na tayo sa may elevator. Ayan. Ayan na guys. Excited na ako. Makikikain tayo. Hmm? Kikikain tayo guys. <laughs> Huwag tayo mahihiya. Nagugutom na ako. Di pa ako makain. Na tayo sa loob ng elevator. Hmm. Ayan. Uy, hilo na ako. Kakain muna tayo sa kanila. <laughs> Ayan na guys. Labas na tayo. Hanapin na natin yung bahay niya. Uy, ayan. Hanapin natin. Ayan o. Okay guys. Update ko kayo ulit mamaya. Nakabukas daw yung pinto kaya katok na tayo. May napasok na tayo guys. Update ko kayo ulit mamaya. Kapag ka maganda na ako ulit. <laughs> See you! Makikikain muna ako. Ayun o. Wow. Makikikain muna ako guys. See you. Update ko kayo mamaya ha. Bye! Thank you!